Mga Lods, matapos sa isang mundong pinamumunuan ng lakas, kapangyarihan at walang katapusang labanan sa martial arts, iisa lang ang tanong, sino ang tunay na pinakamalakas sa lahat? Dito, sa pagitan ng Nine Heavens at Ten Divine Realms, ipinanganak ang mga mandirigmang handang isugal ang lahat para marating ang tuktok ng kapangyarihan. Ngunit sa bawat pag-angat, may bumabagsak. At sa oras na ang isang emperor ay bumagsak, hindi iyon ang katapusan, kundi simula ng isang mas mabangis na kapalaran. Siya si Lun Xiao. Kilala noon bilang Emperor Guyang, isang alamat na muling isinilang sa katauhan ng isang batang walang lakas. Ngunit dala pa rin niya ang apoy ng isang tunay na hari. Ngayon, sa kanyang bagong buhay, muling susubukan niyang abutin ang rurok ng martial arts world sa gitna ng mga kaaway, pagtataksil at mga teknik na kayang wasakin maging ang kalangitan. Kaya huwag na nating patagalin pa mga Lods. Let's go. And please like and subscribe sa ating YouTube channel mga Lods at mag-follow sa ating Facebook page. Salamat!
Sa mundo ng martial arts, ay minsan nang naganap ang labanan sa kung sino ang pinakamalakas sa buong mundo ng martial arts. Dito, inalam nila kung sino ang sampung tatanghaling pinakamalakas na emperor na nakarating sa tugatog ng kapangyarihan. At ang isa dito na kinilalang ikauna sa pinakamalakas na emperor ay si Ao Changkong na may titulong The Tyrant Martial Sovereign. At ang martial arts technique na tinaguriang pinakamalakas na body technique ay aksidente na diskubre at napunta sa kamay ni Li Yun Xiao nung siya pa si Emperor Gu Fei Yang. Sa mga panahong iyon ay hindi man lang niya ito nagamit hanggang siya ay bawian ng buhay sa Tianda Mountain. Ngunit iba ang sitwasyon ngayon na siya ay nagsisimula pa lamang ulit sa kanyang journey bilang martial artist. Sa kanyang pag-ensayo ngayon ay unti-unti niyang nauunawaan kung bakit ito tinaguri ang pinakamalakas na body technique. Dahil kahit nag-uumpisa pa lamang siya, ay ramdam na agad niya ang pambihirang hirap at sakit na kailangan indain habang nag-e-ensayo. At sa kanyang palagay ay kaya niyang magtaglay ng lakas gaya ng lakas na mayroon ng isang martial king kahit hindi niya buksan ang kanyang chakra. Sa isip-isip ni Li Yun Xiao ay kahit gaano kahirap mag-ensayo gamit ang teknik na ito, ay hindi nito matatapatan ang determinasyon niyang magtagumpay dahil siya bilang isang dating emperor ay kabilang sa ikatlong pinakamalakas na emperor. Makalipas na ilang minuto ay susubukan na ni Li Yun Xiao na marating ang unang level ng teknik. Sa unang beses ay hindi siya nagtagumpay. Sa ikalawang beses ay hindi pa rin siya nagtagumpay hanggang sa lumipas ang mga oras. Kinabukasan ay nagtungo si Li Yun Xiao sa Gravity Training Ground dahil alam niyang malaki ang magiging benefit sa katawan niya ang lugar na iyon.
Habang pinagmamasdan ni Li Yun Xiao ang mga martial artist, ay naalala niya ang mga panahong kagaya niya rin ang mga ito na nagsisimula pa lang sa journey nila bilang isang martial artist. Nagpatuloy si Li Yun Xiao sa bakanteng chamber at pinili ang gravity na may sampung beses ang lakas. Sa pagbukas ng chamber ay nagulat ang katawan ni Li Yun Xiao sa biglaang bugso ng gravity. Mabuti na lamang ay nakahanda ang kanyang isip sa mga mangyayari dahil kung hindi ay baka nawala na ito ng malay. Matapos makapag-adjust ang kanyang katawan sa gravity na may sampung beses ang lakas, ay naghanap na siya ng mas malakas pa rito. Nakita niya na puno ang lahat ng chamber. Gumamit siya ng Universal Detect upang malaman kung sino sa mga chamber ang unang matatapos. Agad naman niyang nalaman na ang ikalabing tatlo na chamber ang unang matatapos, kaya agad na niya itong pinuntahan. Saktong-sakto na pagkabukas na pagkabukas ng chamber ay papasok na rin si Li Yun Xiao na siyang ikinagulat ng katatapos lang sa chamber na yon. Lahat ng nakakita ay nagtataka at hindi makapaniwala sa nangyari na para bang alam na agad ni Li Yun Xiao kung sino ang unang matatapos sa mga chamber. Malapit na sanang makapasok si Li Yun Xiao nang bigla siyang hinarang ni Yu Hezeng. Inalok niya si Li Yun Xiao na sana ang paunahin dahil kakarating lang naman daw ni Li Yun Xiao at sila'y matagal nang nag-eintay sa chamber. Hindi nagpatinag si Li Yun Xiao at pinalaya si Yu Hezeng na ikinainis naman nito. Tumawa ito ng malakas at nilabas ang pito nitong chakra, kasabay ang teknik na may aura ng tigre. Nakita ito ni Li Yun Xiao, ngunit hindi man lang nito natinag dahil alam niyang may kulang sa ginawa ni Yu Hezeng. Pinakita ni Li Yun Xiao ang totoong teknik at napalabas niya ang aura ng isang dragon na lubos na nagpahina sa spirit ni Yu Hezeng dahilan para matalo ito. Sa gitna ng laban ay umiksena ang isang babae at pinatigil Yu Hezeng. Inutos nitong tumigil na at ibigay na kay Li Yun Xiao ang chamber. Nang makita ni Li Yun Xiao ang babae ay agad naman niya itong nakilala dahil ang babae na ito ay ang babaeng hinahabol ng dating si Li Yun Xiao bago pa sumanib si Emperor Gu Fei Yang dito. Nakita nito mula sa kanyang memorya kung anong mga sinapit ng batang si Li Yun Xiao sa kamay ng babaeng si Luo Landan. Hindi na pinag-aksayahan ni Li Yun Xiao ang dalawa at agad nang pumasok sa chamber. Sa loob ng chamber ay may dalawang itim na statwang bakal na tinatayang ang edad ay isandaang taon. Wala nang sinayang pa na oras si Li Yun Xiao at sinimulan na ang ensayo. Sa kanyang tansya ay aabutin siya ng sampung taon para makabalik sa Nine Heavens Realm.
Makalipas ang ilang araw na pag-iensayo ay halata sa katawan ni Li Yun Xiao ang hirap na kanyang dinanas sa loob ng chamber. Habang si Li Yun Xiao ay nasa loob ng chamber, ay wala siyang kamalay-malay na ang kanyang laban sa pagitan nila ni Yu Hezen noong nakaraang araw ay kalat na kalat sa buong paaralan. Matapos ang tatlong araw ay lumabas na si Li Yun Xiao sa chamber at hindi makapaniwala ang mga nakakita sa kanya dahil para bang kagagaling lamang ni Li Yun Xiao sa isang digmaan. Iniisip ng iba na kaya nagpupursige si Li Yun Xiao ay para makuha ang loob ni Luo Landan. Ang maingay na usap ay naantala nang biglang sumigaw ang isang study auntie na nakakita sa loob ng chamber. Nagsipuntahan ang lahat at doon nadatnan nila ang dalawang itim na statwang bakal ay sira na. Hindi maipinta ang mukha ng mga nakakita sa loob ng chamber dahil sa tingin nila ay hindi makatao ang lakas ng gumawa noon. Nakabalik na si Li Yun Xiao sa kanyang kwarto at naiayos na rin ang kanyang sarili. Sa naging resulta ng kanyang ensayo ay namangha si Li Yun Xiao sapagkat nalaman niya na ang katawan niya ay higit na mas malakas sa katawan ng taong gumamit ng ninth tier na medicine para linisin ang katawan. Sa ngayon, ang lakas niya ay pasok na sa martial apprentice at magagawa na niya ang mga simpleng pag-refine. Sa lalim ng kanyang iniisip ay may bigla na lamang umatake sa kanya mula sa likod. Matapos na itong masalag ay nakita niya na ang umatake pala ay isa sa kaniyang mga kaibigan na si Chubby Han. Nawala sa ayos ang buto nito na agad namang binalik ni Li Yun Xiao. Nagpunta si Han kay Li Yun Xiao para ipagbigay alam na hinahanap ito ng kanilang guro na si Luo Yun Shang. Bukod pa dyan ipinagbigay alam rin ni Han na si Lan Fei ay malapit nang makatuntong sa First Origin Realm at kapag natapos na ito sa ginagawang ensayo ay siguradong hahanapin ito si Li Yun Xiao dahil ginalaw ni Li Yun Xiao ang mga alagad nito na si Zhu Feng and Luo Jia. Pinahinaw ni Li Yun Xiao si Han dahil isa lamang palang First Origin Realm si Lan Fei kaya wala silang dapat ikabahala. Habang nagpapanik si Han ay pinatigil siya ni Li Yun Xiao sabay hingi ng pera nito dahil kailangan niyang bumili ng medicine. Hindi makapaniwala si Han sa inaasta ni Li Yun Xiao na para bang hindi na niya ito kilala. Bago pa makalabas ng pinto si Han, ay isang malakas na atake ang sumalubong sa kanya. Tumilapon siya sa kinatatayuan ni Li Yun Xiao, kasunod ng isa pa niyang kaibigan na puno ng bogbog. Sumulpot sa sirang pintuan si Lan Fei na agad namang nakilala ni Li Yun Xiao. Galit na galit itong kinumpronte si Li Yun Xiao dahil sa nangyari sa kanyang mga alagad.
Napuno ng galit si Li Yun Xiao at naglabas ng nakakatakot na aura na agad namang naramdaman ni Lan Fei. Sa takot ni Lan Fei, kinailangan niya ng unahan si Li Yun Xiao sa pag-atake dahil kung hindi ay mawawala na siya ng pag-asa pa. Sa unang salpukan ng kanilang sandata ay nagawa ni Li Yun Xiao na masangga ang unang atake ni Lan Fei. Imbis na kabahan, ay napuno ng saya si Li Yun Xiao dahil ngayon na lamang niya naranasan ang ganitong pangyayari na kailangan niyang ilabas ang lahat ng kanyang lakas sa isang laban. Nainis si Lan Fei sa pangmamaliit ni Li Yun Xiao sa kanya, kaya umatake ito ng buong lakas, ngunit sa isang saglit ay mabilis na patalsik ni Li Yun Xiao ang sandata ni Lan Fei. Ang lahat ng manunood ay nanahimik, kasama na rin si Lan Fei. Habang inaanalis ni Lan Fei ang mga pangyayari, ay umatake na si Li Yun Xiao at tinadyakan ito sa mukha na siya namang dahilan bakit ito tumalsik. Nawalan na ng kakayahang lumaban si Lan Fei dahil sa takot at sinamantala naman ito ni Li Yun Xiao para makahakot ng pera kay Lan Fei at sa mga alagad nito. Agad namang sumunod ang mga ito at ibinigay ang kanilang mga ari-arian maliban kay Lan Fei na gustong bawiin ang diamante na kinuha ni Li Yun Xiao dahil mahalaga ito para sa kanya. Ngunit pinapili siya ni Li Yun Xiao kung ang mga alagad ba daw niya o ang diamante. Sa huli ay pinili ni Lan Fei ang kanyang mga alagad sa kadahilan ng baka lumayo ang mga loob nito sa kanya. Aalis na sana sila Lan Fei nang biglang umatake si Lin Yun Xiao. Sa bilis ng pangyayari ay hindi na nakapaghanda si Lan Fei at dahil hindi na niya magagawa pang makailag ay ginamit niyang pangharang ang alagad niyang babae na agad namang hinimatay. Sa huli hindi tinuloy ni Li Yun Xiao pag-atake dahil gusto niya lamang ipakita kung anong tao talaga si Lan Fei sa kanyang mga alagad. Matapos makaalis ni Lan Fei at ng mga alagad, ay pinalabas na ni Li Yun Xiao ang kanina pang nanunood sa dilim na si Jerome. Nagulat si Jerome sa nakita at itinigil na ang masamang balak dahil sa takot kay Lin Yun Xiao. Naging isang maamong tuta si Jerome, ibinigay ang ingredients na kailangan ni Li Yun Xiao at ginamo ang dalawa nitong kaibigan. Pagtapos nito ay hiningi niya na ang lunas sa kanyang sakit. Sa una ay nagalit si Jerome dahil akala niya ay pinaglalaroan lang siya ni Li Yun Xiao, pero lingid sa kaalaman niya na walang pakialam sa kanya si Li Yun Xiao dahil isa lamang siyang first-class alchemist.